Isang masayang balita ang ibinahagi nina Kim Chiu at Paulo Avelino kamakailan, ang kanilang unang anak ay paparating na. Habang ang buong showbiz industry at ang kanilang mga tagahanga ay nagdiriwang sa balitang ito, maraming nagtatanong kung ano ang naging reaksyon ni Paulo Avelino nang malamang magiging ama na siya. Ayon sa isang exclusive interview, ibinahagi ni Kim kung paano niya inihayag ang kanyang pagbubuntis kay Paulo. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin sa kanya, kasi gusto kong maging perfect yung moment. Pero nang sinabi ko sa kanya, hindi ko talaga makakalimutan ang reaksyon niya, ani Kim, na hindi maitago ang kanyang ngiti habang ikinukwento ang nangyari. Sa mga unang sandali, inamin ni Kim na parang hindi makapaniwala si Paulo sa balita. He was in shock. Parang tumigil siya sa pagkilos. Parang hindi niya alam kung totoo ba yung narinig niya, kwento ni Kim. Pero pagkatapos ng ilang segundo, bigla siyang ngumiti at niyakap ako ng mahigpit. I could see the tears in his eyes. He was so happy, and I could feel how much he wanted this. Ayon kay Paulo, ang balita ng pagbubuntis ni Kim ay isang pangarap na nagkatotoo para sa kanya. When Kim told me she was pregnant, I was overwhelmed with joy. Parang hindi ako makapaniwala na magiging tatay na ako. It's something I've always dreamed of, and now it's happening, ani Paulo sa isang hiwalay na panayam. Dagdag pa ni Paulo, napakarami raw agad na pumasok sa isip niya nang marinig ang balita. I thought about how I would be as a father, kung paano ko haharapin ang responsibilidad na ito, and how we would raise our child together. But most of all, I felt an overwhelming sense of love for Kim and our future baby, paliwanag ni Paulo. Hindi rin nakalimutan ni Paulo na magpasalamat sa lahat ng suporta mula sa kanilang pamilya, mga kaibigan, at mga fans.
We are truly blessed to have such a strong support system around us. Maraming salamat sa lahat ng bumabati at sumusuporta sa amin. We are excited to share this journey with all of you, aniya. Samantala, marami ang nagulat sa pagiging bukas ni Paulo sa kanyang emosyon tungkol sa pagbubuntis ni Kim. Sa isang post sa social media, ibinahagi niya ang kanyang saloobin, "This is a new chapter for us, and I can't wait to experience every moment of it. I am ready to embrace all the challenges and joys of becoming a father. Thank you to everyone for the love and support." Maraming tagahanga ang natuwa sa reaksyon ni Paulo, lalo na't kilala siya bilang isang pribadong tao pagdating sa kanyang personal na buhay. Ang kanyang pagbubukas ng damdamin ay nagbigay inspirasyon sa marami, na nagpapatunay kung gaano kahanda at excited si Paulo sa pagdating ng kanilang anak. Ngayon, habang naghahanda sila ni Kim sa pagdating ng kanilang baby, patuloy silang nagbibigay ng update sa kanilang mga tagahanga tungkol sa kanilang journey. Hindi maitatangging malaki ang magiging pagbabago sa kanilang buhay, ngunit sa suporta ng isa't isa at ng kanilang mga mahal sa buhay, alam nilang kakayanin nila ang anumang pagsubok na darating. Sa mga susunod na buwan, tiyak na mas maraming update pa ang ibabahagi nina Kim at Paulo. Ngunit sa ngayon, pinipili nilang mag-focus sa kanilang kaligayahan bilang mga magiging magulang, at pinahahalagahan ang bawat sandali ng kanilang bagong adventure na ito.